Welcome to Certified P G. Hindi ini parental guidance ha, kundi Certified Patay Gutom. Ako si Mark Bambok Navajas, and for our pilot episode, ari kita subong sa viewing deck sa Barangay Punta Taytay. Isa ka mga lugar sa Bacolod City kung diin gakadto ang mga pumuluyo para mag-relax, maglangoy-langoy, kag magkaon sa mga manamit nga seafoods. Kag total, ari man ta sa baybay, ang amon una nga challenge mahalin man sa tubig. Amo ini ang sisi. Amo ini ang sisi. Manghod sang talaba nga bughana man diri sa Punta Taytay. Food lovers often pair sisi with vinegar or sinamak. Ginakaon man siya on its own or as a sudan over steamed rice or as a sumsuman para sa mga gainom. Subong, testingan ko kung ano ko kadaw magkaon sisi. Upod ko si Waneng, say hi. Kag kami nga duha mapadamo-damo kaon sisi in five minutes. Ang amon nga karga, inuglokit, kamot, kag amon tiyan. Te, sugudan ta. one, two, three, go! Hinay si mo. Abi ko do taga dire ka, hinay siya maglukit aw. Eh, <laughs> siyempre, para di tingog man ang kaon eh. Di nga ginasunod mo ko aw. Namit yung talaban nila, no? Ba? Sabi ko, di mo na pagkanon. Ti Waneng, dugay ka na di ko, bra? Mga pila na katuig?
Buhay pa na tuigan. Mga two months pa lang.
Ti, ah, duha pa lang kabulan. Ti sano ka nag... Nakabalo makakaon, sisi? Hmm. Pero may mga di gina-order ang inyo ni nga sisi na eh.
Oo.
Alak sugal, alak kape, alak sugal, kape, babae.
Yung may kagakaon na.
Araw-gabi, tumodo kami sa alak sugal, kape, babae.
Nga sa eskwela lang tani nila, tutod na ako.
Alak sugal, alak kape, alak sugal, kape, babae.
Wala lang ni sila. Oo, sa eskwela lang tani nila.
Langit, impyerno, tumodo kami. Araw-gabi, alak kape.
Hindi rin sisi niyo yaning.
Jara.
Ay, ni garan eh.
Pangayo.
Gagmay, oh. Do ka gagmay. Do ka gagmay niya, oh.
Gagmay.
Alak sugal, alak kape, alak sugal, kape, babae, langit, impyerno, tumodo kami, araw, gabi.
Inigaran. Ano subong nga season, no? Direct. Dala pa ning mga upod-upod ni sa shell niyo. Sa isa lang ba ka shell, ba isa lang kabilog, tapos may mga bata-bata.
Araw, gabi, tumodo kami, alak sugal, kape, babae.
Kuhaon ko pa na? Okay. <laughs> Sasko ba, no? Gila. Amo ini magkaon ka sisi. Three minutes na lang. Kadamo-damo ang puta <laughs> Okay.
Bao.
Man.
Di pwede.
<laughs>
Gara sa.
Pila ka minutes?
Alak sugal, alak kape, alak sugal, kape, babae, araw, gabi, tumodo kami sa alak sugal, kape, babae, alak sugal, alak kape, alak sugal, kape, babae, langit, impyerno, tumodo kami, araw, gabi.
Two and a half. Bali, kung magdaog di sa, ako ni mabayad. Pero, <laughs> ako madaog ko na, ako damo kaon gyapon mo. Ginakaon mo man. Sigdasig siyo.
Maigsi ang buhay upang magmukmok. Hingi tayo saging para lang mabulok. Isang bahay lang, sa isang butas lang,
Damo man ni man.
Mo.
masarap ang buhay, huwag malilinlang.
Ti pila man ning ano, isa isa ka kilo na eh. Dahil lang gid bala.
Doon na Service.
Ganun talaga ang buhay, pare.
Istorya ako blanay.
Service na mo ng bali fifty sa kalata.
Taas pababa.
Ha?
Maghati-hati na lang kung
Diyaw si mo ya.
fifty sa kalata, diyaon pa ko ginapamangkot ka.
walang magala. Dahil walang masama kung walang magawa. Dahil walang masama kung walang magawa.
May mga sinugba man kamo di nga baboy, no?
Oo.
Tinulang isda.
Tanan-tanan diri natin makita.
Oh, so kumbaga guys, ay ito subong sa view viewing deck number eight.
Nga seafood.
Kadto kamo di namit di, naming ambient.
Tanan nga seafood sa rete. Makaon.
Ano nga seafood may asuos de? <laughs>
Lagko nga isda.
Higko na kamot ko. Wala may kasag ang sisi oh. Bah. Mm.
Alak sugal, alak kape. Alak sugal, kape, babae. Langit, impyerno, tumodo kami.
Whew. Init.
Araw, gabi, alak kape. Alak sugal, alak kape. Alak sugal, kape, babae. Araw, gabi, tumodo kami. Sa alak sugal, kape, babae.
Hey. Te, dito nag-end ang atong challenge for five minutes. Ang taon tabi kung sino mas damo kinan-an be kag sino mas damo ginlukit. Sa kinan-an, hindi nyo makita, sa lukit na lang. So nga kon, makita nyo, ari lang oh. Ang kay Waning, wala bilin. <laughs> Mabali ya, after five minutes ya, ara pag why na siya bilin niya? So Waning, ikaw na ang certified Patay Gutom.